Mapagpalang araw po mga ka-business, mga kapapi. Pasensya na po at ngayon lang po ulit nakapag-reaksyon about po sa ka-business family. Medyo po nagka-problema po yung ating cellphone. Ngayon lang po ay nagawa na po ng paraan. <clears throat> Salamat nga po sa mga subscriber natin at mga kasamahan sa pag-YouTube na palagi po ang nakasuporta po sa atin sa mga video natin at hindi po tayo iniiwan. Maraming po salamat sa mga viewers din po na hindi po natin masyadong mga kilala at yung pong mga kasamahan natin sa Kadikit ng ano po nila Kuya Aw. <clears throat> Panibagong araw, panibagong reaksyon po ulit tayo. Para po sa mga kasamahan nating mga solid ka-business. Bigyan lang po natin ng reaksyon yung about doon sa natulungan po nila Kuya ka-business na si Kuya Lester. Lester daw po. Yung unang niyang sinabi sa pangalan po niya. Mga ka-business, mga kapapi, kung susumahin po natin ay mukhang talaga pong napabayaan po si Kuya Lester dahil po sa kanyang pananamit at saka yung mga gawi po niya ay para po siyang nawawala po sa kanyang sarili. Medyo ano lang, alam pa naman po, hindi pa po siya masyadong yung bang ano po na nawawala po sa katinuan. Kumbaga meron lang pong konting something po sa kanya. Siguro po bago-bago lang po si Kuya Lester sa na napabayaan po ng pamilya niya. Kasi po, para pong kapansin-pansin naman po sa mga galaw niya, sa mga sagot niya na minsan ay lumalayo po yung mga sagot niya sa mga tanong po nila Ate Ka-Business at saka ni Kuya Ka-Business. <clears throat> At huling-huli po nila Kuya Ka-Business at ni Papa Dins na isusubo niya po yung kanin na nandun po sa may lapag na parang tinapon na po doon ng yung mga pakain po sa mga hayop. Parang ganun po. Parang huling-huli po nila na isusubo po. Kaya po nabahala po ang ating Kuya Ka-Business sa nakita niyang sitwasyon ni Kuya Lester.
Salamat na din po tayo at meron po tayong Kuya Ka-Business na bukas ang palad para po sa ganyang mga mahihirap at nangangailangan po talaga ng tulong. <clears throat> Sinaliksik po rin nila at pinuntahan po nila Kuya Ka-Business yung talaga pong lugar po kung saan po na namamalagi ang ating Kuya Lester, at doon po nalaman po niya sa mga tao doon na wala daw pong pamilya si Kuya Lester at ulilang lubos na po, at hindi po nila alam kung taga saan po talaga si Kuya Lester. Basta siya po ay kung saan saan daw po natutulog at ang kinabubuhay lang po niya talaga ay yung pagtatapon ng mga basura. Yun po ang pagkakasabi po ng kanilang mga anong nakakakilala po sa natulungan nila Kuya Ka-Business na si Lester. At nalaman rin po nila Kuya Ka-Business na ang tunay na pangalan po ni Lester ay Mark Lester pala. Kaya po pala, at yung una po ay nalilito sila Kuya Ka-Business kung ano po talaga ang tunay na pangalan ni Lester. Yung pala ay po ay Mark pala, Mark Lester po pala ang tunay niyang pangalan. Ay yun po ay hindi pa po sigurado pa pala, hindi pa po sigurado. Kasi po yung kanyang ID po ay wala pong picture na talagang masasabi nyo na siya po talaga si Mark Lester. Kaya po hindi pa po sigurado kung yun po talaga ang pangalan niya. Mga ka-business, mga kapapi, kung susumahin po natin ay nakakapanghinayang po kasi marami po pong nakakilala sa kanya na matalino po si Mark Lester dahil po marami po daw siyang alam at sabi daw po niya ay tapos daw po siya ng electrical engineering ang pagkakarinig ko sa kanyang sinabi. At siya po ay nakapagtapos sa kolehiyo. Biruin niyo po. At sinasabi po ng mga nakakilala sa kanya ay sa sobrang talino daw po ay kaya po siya nagkaganyan at pinipilit po siyang mag-aral ng kanyang pamilya. At siguro po ay masyado pong nabugbog yung kanyang pag-iisip. At totoo po yan, at marami pong nangyayaring ganyan. Dahil sa sobrang katalinuhan, parang bumibigay na rin po yung mga ano, kasi may kilala din po akong ganyan dito sa amin na sa sobrang talino at pinupus na maigi ng magulang na mag-aral ay Yun po ang kinauwian. Parang hindi kinaya po ng utak ang ganung ano. Doon po natin malalaman na masama din pala po yung ganung aanuhin mo sa anak mo na ipupus mo na kumbaga pipilitin mo siya na mag-aral miski wala na po sa kanyang pag-iisip yung ganong bagay. Yun po ang nakakasama pala dun sa ganong ano. Kung susumahin natin eh maganda kung tutusin yung pag-aralin mo yung anak mo, kaso pag naman po sumobra ay masama din naman po. <clears throat> At mapapansin ko po, napansin ko rin din po kay Kuya Lester na parang ilang po siya na at marunong din po siyang mahiya. Kasi po hindi po siya sumama kala Kuya Kabusiness. Ang sagot po niya ay nakakahiya daw po at nakakailang. Itong taong to po ay hindi po malala na gaya ng iba. Ito po ay masusurvive pa po ni Kuya Kabusiness kung sakali po na siya po ay sumama kala Kuya Kabusiness. At sana po ay matulungan po ni Kuya Kabusiness si Mark Lester na maisaayos at may mapagamot po kay Dr. Vincent. Sayang naman po ang ating kapwa ay masisira na lang po ng basta ganito ano. At tingnan mo naman po sa itsura po ni Tatang Mark Lester na mabait, mukhang mabait naman po siya at hindi po siya abusadong tao. Nabanggit nga po ni Mark Lester, ni Kuya, na brother ang tawag po kay Kuya Kabusiness. Tingin po ni Kuya Kabusiness ay religyoso po tao to at talaga pong palasimba. <clears throat> Kaya po napaka kahanga-hanga po ang nagawa po ng ating Kuya Kabusiness dahil sa pagtulong sa kay Kuya Mark. At sana po ay mabigyan niya po ng pangalawang pagkakataon na maisaayos ang buhay ni Kuya Lester para naman po makabalik na po siya sa kanyang pamilya. At sana po ay makilala po at makita po ng pamilya ni Kuya Lester ang kanyang buhay ngayon para naman po maibalik na po siya sa kanila. Kaso ang problema po ay ang tanong po nila kuya na ate ka-business ay kung sakali na may makakilala sa kanya ay ibalik siya doon sa bahay nila ay kung papayag po si Lester, si Mark Lester. Ay kaso po ang sagot po ni Mark Lester ay ayaw niya po. Gusto niya po doon sa ano. Mukhang may something po na may pinagdadaanan po si Mark Lester sa bagay na yan. Kaya po hindi po, ayaw niya pong bumalik sa pamilya niya. Baka po meron pong hindi magandang mangyari. Kaya po siya ay naglayas at napunta nga po dito sa may Caloocan. <clears throat> Nakakaawa din naman pong isipin na sa edad po naman ni Mark Lester ay pababayaan pa po ng kanyang pamilya. Para pong nakakasama naman po ng loob ng ganung mga kung sakaling may anak po si Mark Lester o may asawa ay nakakaawa naman po yung pamilya nyo na basta nyo na lang po pababayaan ng ganito. Kahit ano po pong problema ang dumating sa pamilya nyo ay sana naman po ay ang pamilya natin po ay huwag natin pabayaan. At makita po natin ganito ang ating pamilya ay siyempre po nakakaawa din naman po. At sana po sa mga makakilala po kay Kuya Mark Lester ay sana po ay makita niyo na po siya. Para naman po malaman po ng ating Kuya Ka-Business kung sino po talaga ang pamilya ni Kuya Lester. Siguro po hanggang dito na lang po ang aking simpleng reaksyon para po doon sa natulungan po nila Kuya Ka-Business na si Mark Lester. Para po naman sa mga subscriber, mga viewers at mga silent viewers, maraming po salamat. Maraming po salamat po kala Ate Ka-Business, kala Kuya Ka-Business, kala Papa Dins, sa mga Ems at sa mga kagwang. Maraming salamat din po sa mga kasama kong reactor, lalong-lalo na po kay Sir Anime. Pasensya na po at nung mga nakaraang araw po ay hindi po ako nakakasabay sa mga live nyo kasi po alam niyo naman po ang problema po ng cellphone ko. Sa ngayon po ay nagawa na po ng paraan. Maraming salamat po. Maraming salamat din po kala Kuya Au, Kuya Au Vlog 04. Pakisuporta po si Kuya Au sa mga channel niya ginagawa niya po. At salamat. Supportahan po rin natin sila Kuya Renz NCTV.
At saka po si Ma'am Bernalyn Official Vlog, si Ma'am Melly K, sila Pretty Mine 143, sila Ma'am Nika Marie. Pasensya na po at hindi ko po masyadong kabisado yung mga channel po nila. Masya po sa susunod po ay saluhin na po natin. Maraming rin salamat po kay Sir Ferdinand Cabangis, kay Ma'am Lenny 24. Yan po ay mga solid ka-business po at talaga pong nakakadurog po ng puso ang kanilang pagsuporta sa mga katulad nating mga reactor at mga solid ka-business na sumusuporta kala kuya. Maraming salamat din po kala Ma'am, kala Nana Channel. Sa nga pala po, maraming salamat din po kay Boss Amelito Pontilla Vlog. Pakisuportahan naman po siya. Sana po ay pasukin niyo po ang kanyang channel at masisiyahan po kayo sa kanya. Siya rin po ay isang PWD. Sobrang talentado po ang taong ito at sa maibigan niyo po ang mga vlog niya. Pakisuportahan po Amelito Pontilla Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Siguro po hanggang dito na lang po ang aking simpleng reaksyon. Maraming po salamat po talaga. God bless po sa ating lahat.